Akong bayaw.
Hindi, picture yan, may picture yan, picture.
Hello guys. Videohan mo ba?
<laughs> Picture yan.
Otro. Hello.
<laughs>
Nagpangikagas
Ayan, Mama, tingin ka na.
Tingin ka mama kay ma.
Ayan.
Hmm?
Ma-video kita. Hello guys.
No.
For today's video guys, kasama namin si Mamay.
Oh, ako si Akisha.
Gusto niya nang umuwi ng Masbate kasi makitsatsahan.
Aray ko, ang mata. Ang mata ko, bobo. Ay.
Sabik na si Mamay sa tsatsya ng Binitinan.
Ma.
Mabudots pala to si Mamay eh. Mapabuka-buka sa <laughs> mga ganyan si Mamay.
Ang ganun-ganon ka.
Mga ganyan, mga ganyan din si Mamay.
Wag
Ma.
Eso, makita mo.
Ay, may turok daw siya dyan.
Shout out sa mga taga Masbate dyan. Si Dolores Almoradji ini.
Uy, bakit parang ang ganda ko dyan?
Si Dolores Almoradji ini.
Magkamukha si Mama tsaka si Matita.
Oh, ang paratinda sa panahon.
<laughs> Magkamukha.
<laughs>
Magkamukha.
Sa panahon, ang paratinda sin Liswit.
<laughs>
Kami ni Mamay magkamukha.
Ano?
Oh, di ba magkamukha kami ni Mamay?
Wala, ay, oo nga, magkamukha kayo ni Mama.
Hindi ko, huwag ka nang gumaya sa akin na mukha.
Ala, ano kaya yun?
Ma.
Gumaya sa akin sa edad hanggang pataas sa pataas, pataas, pataas.
Sige na.
Hey! Pareho ka mo bibinhugis ni Mamay ng mukha eh.
Oo nga.
Ano man.
Ake, dito ka sa tabi ko.
My
Oh,
O tragis para.
princess.
Princess, look, tabi ka dito, dalian mo.
Ano ba yung picture ba yan? Ba yan?
Oh, <laughs> hindi na ako makita, Princess.
Uy, nanay na kay talakupan magurang.
Hi,
Ayan, Princess, very good dyan.
oh,
Ano kay talakupan magurang da?
Hoy, hello, wala man lang si Jobert tsaka si Shanteya.
Dili, dili man ina makatarungan ma.
Amin na ako magpipicture.
Tawagin mo si ano, Shanteya tsaka si Jeff.
Wala, grabe galan niwang ko. Oh, sabi si Mamay,
Hi, princess.
adi na ako sa TV.
<laughs>
Gusto ko lagyan kita ng stickers pang babae. Lagyan kita.
Lapit, lapit, libre lang to, lapit.
Na Princess Wish lang.
Luma.
Live yan.
Hindi yan live, Jobert. Ano lang yan.
Lagyan na kita stickers na eh.
Ano, wag na, wag na.
Huwag mo na, Princess.
Maganda stickers ko.
Dito, oh. Ayan. Oh, di okay, oh.
Bakit mo tita kailangan pa mag-picture?
Wala. <laughs>
Wala.
Hinihiro ka na.
Mabilis!
Princess mo na princess kasi magpipicture kami.
Amo na ina yung sa mata na.
Family. Okay na yan.
Para, ayan.
Tapos na kayo naman. Yan si Jobert.
Yan. Tapos isend sa ano ko, dala ko lang Masbate. Ay, ito si Princess, oh.
Isa pa, Jobert.
Yung Tagalog natin.
Oy, akin siya kuha ng pangwaswas dito.
Diba?
Ay, ang
Pag abot yung dalaga na. Kita ko ito.
Kaya tara na.